Iba't ibang klaseng bulalo ang ating titikman at ating huhusgahan. Alin kaya sa kanila ang pinakamalinamnam?
Tuwing malamig yung panahon, tayo mga Pinoy laging hanap ay mainit na sabaw. Pero mas masarap yun kapag pinartner sa kanin. Kaya naman ang all-time Filipino favorite na laging to the rescue ay ang bulalo.
Kilala bilang nilaga sa Tagalog, perfect combination ang bulalo ng gulay, buto ng baka at sabaw. Ayon sa isang food guide, mula sa mga Batanggenyo ang comfort food na to.
Kasi ang Batangas, uh, isa sa malaking industriya dyan ay baka.
Kung tutuusin nga raw ang parte ng baka na ginagamit pang bulalo ay reject na, pero ginawan pa rin ito ng paraan para mapakinabangan.
Meron ta- sa kultura kasi natin, no, hindi tayo mapagsayang eh. Kasi mo ang baboy, bawat parte ginagamit natin. Ang, ang niyog, bawat parte ng puno ng niyog ginagamit din natin. So, palagay ko, dahil sa hirap na rin ng buhay, no, yung mga tao dyan, yung nagsimula ng bulalo, ganun din yung panimula niya.
At dahil iba't iba ang panlasa ng bawat rehiyon ng ating bansa, iba-iba rin ang pagluluto ng bulalo. Kaya tara, simulan na natin silang tikman. Una sa listahan ang bulalohan sa Quezon City na tatlong dekada na naghahain ng kanilang special bulalo. Must try daw ang kanilang bulalo espesyal. Ang bulalo ng Batangas, ginawan daw nila ng sariling bersyon.
Yung classic na Batangas bulalo, uh, yung lasa niya ay napakasimple. So yung lasa niya ay lasang baka na hinaluan ng gulay.
Bukod sa repolyo at string beans, sinahugan din ito ng pechay, onion leeks at ng malambot ng karne at bone marrow. Ginawa pang espesyal ang sabaw na may pinakuluang litid ng baka. Ang bulalo na to, malalasap sa halagang one hundred twenty pesos.
Ang next stop naman natin ay sa isang bulalohan sa may North Fairview, kung saan ang bulalo nila may langka.
Sa bulalo na may langka at dried beans, naiiba yung lasa niya. Kasi yung iba yung may lasang mais, eto, nabubutawi yung pagkalasa ng langka at saka yung dried beans na medyo may asim ng konti.
Ganito rin daw kasi ang pagluluto ng bulalo sa probinsya ng Antique na sagana sa langka.
Medyo iba yung lasa niya. Uh, may pagkaprutas ng konti, no? Dahil nga siguro sa langka, ang totoo niya, nung naalala ko dyan, medyo lasang, may pagkalasang bulanglang sa Kapampangan, yung parang sinigang na guava, uh, na merong lasang prutas na nagkahalo dun sa, dun sa baka.
Nag-aagaw na tamis-asim ang signature na lasa nito. Sa halagang five hundred fifty pesos, limang tao na ang mag-e-enjoy sa unique bulalo na to.
Bulalo na sinigang at nilaga?
Dayuhin naman natin ang bulalo version ng mga Ilonggo dito sa kainan sa Taguig City. Ito ang Kansi. Sa kulay pa lang alam mo nang iba ang lasa nito.
Ang kansi po namin ay bulalo rin po siya. Yung pinagkaibahan lang niya, ah, ginamitan siya namin ng batuan na galing talaga sa Iloilo.
Yung batuan ay isang pampaasim, no, na ang pagkakaalam ko ay ginagamit yan sa sa kinilaw, no, yung kinilaw na isda, no? Pero ito nilagay nila sa sabaw ng bulalo. Para siyang sinigang na baka eh, no? Sinigang sinigang na bulalo.
Pinasarap at pinabango rin nito ng tanglad at sibot na tamang-tama sa kakaibang asim ng batuan. Meron din itong atsuete kaya matingkad ang kulay. Para rin maiba, short ribs ang ginamit na laman dito na sinamahan ng pechay, leeks, repolyo at siling haba. Para sa one hundred twenty pesos, good for two na ang kansi na to. Pero alin kaya sa mga to ang swak sa panlasa ng mga taga Maynila? Ayon sa aming hurado, ang pambatong bulalo ng Antique ang panalo. Pero magkaiba man ang luto ng mga bulalo, iisa lang ang sigurado. Na tayo mga Pinoy, very creative sa paglikha ng sari-saring version ng iisang pagkain. Always remember, the more, the merrier.
Ano mang panahon, siguradong patok ang pagkain ng bulalo. Pero para mas masarap ang pagkain nyo, hinay-hinay lang ha!